Tusok na koy. Kabala. <laughs> Uy, wala.
Wala kalabala.
Ala.
Uy, ayun na.
Ala.
Ang pagka... Iba.
Oh, laki pa naman oh.
Kunin mo kayo.
Yung sipit lang man ito.
Di ako.
Oh.
Dito, ipasa mo kay Disay.
Okay.
Say, video mo, Say.
Hindi pala ako
Yan, flashlight mo lang, Say.
Ayusin mo ha, yung
Flashlight mo lang. Kay si Butchokoy, sureball eh.
Grabing mata niya eh.
subo kasi. Tuo kasi yung ano ko. Dapat wala. Kawawa. Agoy. Nakataka na wala.
Yun mga kamising.
Buti pa siya. Diyos ko, mata mo ki.
Laki.
Nasaan?
Laki mga kamising. Uy, Say.
May ulam na ako. May ulam na ako, say.
Isa na.
<laughs>
Pasoy ako ng ano, Say. Ano, tamaan mo pala yung ano, Koy?
Oo.
Tatanggal din eh.
Nakabitaw lang, nakabitaw.
Yung sipit.
Nakabitaw siya.
Yun, sablay kay Butchokoy. Yari sa akin.
Laki-laki.
Laki oh.
Ki, may pangulam ka na.
May ulam na ako ha.
Laki mga kamising.
Ulam na ki.
Say, flashlight mo daw, Say.
Uy, may ulam na ako.
Ah, you good. <laughs>
Di ka nga nakatama.
Mataba niya, mataba, mataba.
<laughs>
Ito lang, pangulam lang siya.
Di. Hi mga kamising, magandang gabi po sa inyo lahat.
At syempre, hindi mawala si Butchokoy. Hi, Koy.
Oy, mayong gabi inyo tanan diha. All of you, good evening.
<laughs>
<laughs> Manginhas mi kay dako kayong hunas.
Dakunas, pero medyo malalim pa ng konti mga kamising.
Oh, mamaya.
At syempre, may bago tayong bangka, Koy, no?
Oh, may bagong baga tayo.
Ah, may bago tayong sasakyan.
Bagong ano ang pangalan ito, ano?
Ano sasakyan natin?
Ano pangalan nito ng <laughs>
Balsaki.
Ano pangalan?
nakalimutan ko. <laughs>
<laughs> Nagloading. Ay, ito mga kamising, oh.
Ano?
Medyo malalim pa.
Malalim pa konti.
Kaya nagbalsa muna kami.
Balsa.
Kasi malamig pag sinisid ko, no?
Oo.
<laughs>
<laughs> At saka maganda rin ang panahon.
Kaya manginginas muna kami mga kamising dahil gabi yung hibas.
Gabi, oh.
Samahan nyo kami mga kamising sa gagawin namin gabi. Ngayong gabi. At siyempre, nakahuli agad kami kanina. <laughs> Grabe.
Pwede ka na
Talas talaga ng mata mo, Koy.
Wait, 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 wait lang.
May nakita agad si Butchokoy.
Ano ko yan.
Bantol.
Bantol, oh. Delikado yan sa, ano, sa paa.
Tapakan mo daw. Alin?
Ayun oh, ayun oh.
Yun, oh.
Pagkadak.
Grabe oh.
Grabe na rin yung mata mo.
Stonefish.
Ayun oh, stonefish yan mga kamising oh.
It's delikado na.
Talas ng mata talaga ni Chokoy oh. Ayun oh, stonefish.
Grabe. Believe na.
Yaw.
Uy.
<laughs> Pero masarap yan kainin.
Yun yung tinik na kiki oh. And ki. Tinik.
Sa Sai, Koy, kung ano yung makita natin doon, sa pupuntahan natin, kukunin natin. Wag lang yung mga bawal at yung hindi pwedeng kainin.
Oo,
Say ha?
Kahit ano. Basta meron.
Kahit ano ba sa meron?
<laughs>
Di baling konti.
basta marami.
Do, <laughs> grabe. Di baling wala.
Basta meron.
Kaya tara na.
Tara, let's go.
Tara na.
Let's go.
Maglakad ka na lang.
Okay.
Hindi pwede. Basa na ako.
Diyan ka na lang.
<laughs>
<laughs>
Kaya na tayo.
Na, sabi pabigat.
Ikaw. Uy.
Okay.
Sige na, ayaw mo na.
Gawin na.
Baba na tayo koy, medyo mababaw na.
Oh, tara. May dala, may magdala tayo pa na, hindi.
Si Disay na lang dyan.
Oh, si Disay lang dyan.
Uy, may isda koy.
Uy.
Yun. Oh, may isda agad.
Oo.
Bago.
Ayun oh.
Ay.
Bago.
Tara. Maghanap tayo ng ano. Kahit anong makita natin.
Ikaw man nakita.
Uy.
Iyo mo kaya?
Ano koy?
May nakita ako.
Nakita ka agad?
Oo.
Pali.
Naglabas ah.
Uy, mga palyum. Scallop mga kamising.
Naglabas. Scallop line.
Ito po koy, ito po koy. Wait lang koy.
Saan?
Ayun oh, ayun oh. Ayun mga kamising oh.
Uy, nagtaob man yan talaga.
Ayun oh. Agoy, nagbuka-buka.
Ay, ano yun?
Ito.
Oh, isda.
Ito koy.
<laughs>
Isda.
Yun kaya?
Ayun oh.
Yun, gabuka pa.
Ayun mga kamising oh.
Uy, may mga itlog na pa ito.
Uy, itlog ng pusit koy.
Oh, sayang ah.
Pakita natin koy.
Ito, ang dami sana oh.
Ito yun. Itlog ng pusit mga kamising oh. Ayun oh. Itlog ng pusit.
Bakit inuulam na yun kaya? Inuulam na yan?
Oo, inuulam yan pero na. Una natin ulamin yan.
Kaya mo yun.
Kaya itlog yan.
Ang ulam na?
Ayun. Nax! Nakapalyum tayo mga kamising.
Pang-ulam na naman yan.
Scallop.
Yung itlog, dyan lang yung itlog na.
Ito kaya may nakita ko.
Ha? May nakita daw siya koy.
May nakita ko.
Kunin mo.
Ano yan?
Basura.
Walang yaka. Akala ko scallop na.
<laughs> Uy, ito.
Ano?
Ito, buti.
Nagbuka-buka pa.
Yun oh. Scallop na naman mga kamising.
May kasama siya. Ayun.
Ilan? Tatlo. Sa'yo koy. Sa'yo. Ilagay mo rin sa'yo. Nakita mo.
Meron din ako nakita, Ki.
<laughs>
Basura yan sa kanya.
Kuya, dito.
Ha?
Ito, meron.
Yun, may nakita si Disay.
Uy. May nakita na ako abalon. Uy.
Ayun.
May nakita ko abalon.
Ano ka balon?
Ito pa.
<laughs> Ano yan? <laughs> Walang iya ko.
Ito,
<laughs> Donsol.
Meron pa sa'yo?
oh, halak.
Ano yan?
Donsol pala. <laughs> Uy.
Ito.
Yes.
Uy! Mukhang marami-rami yan sa'yo.
Ki, oh.
Yun.
Adobo ka ngayon!
Adobo ko na yun. Painom na ako tubig ha. Ito ba nakita ko?
Ano?
Ay.
May nakita na naman si Butchokoy mga kamising. Saan? Uy, itlog ng pusit. Ay, butiti.
Yun <laughs>
<laughs> Pero may itlog ng pusit kayo.
Oo. Hayaan mo lang yan eh.
Pakita mo daw ko yung itlog ng pusit.
La, ito, ang dami lang ito ito.
Meron din?
Ito, ang dami oh.
Ito. Kunin ko muna to, koy. Itlog ng pusit mga kamising, oh. Ayun, oh.
Ay, ito oh.
May buti, ba't din ako
Ito, dami, oh.
Ay, ito, ang dami oh.
Lagay natin dito.
Kadami, Ki.
Madami, oh.
Ah, hayaan mo lang yan, ano yan. Para magdami yan sila.
Itlog ng pusit. Ayun, ang dami.
Uy.
Ayan ko.
Ito kuya. Ito. Dami mga kamising.
Okay. Scallop line.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Uy, dito pa!
Wait lang kuya, wait lang, ito pa. Oh, mayroon pa mga kamising.
Okay, ito pa, meron pa.
Sai?
Meron pa.
Dito rin niya. Dito, dito, dito.
Meron din dyan?
Ay,
Wait lang, Sai, wait lang. Dito muna kay Butchokoy.
nagbuka-buka pa.
Wait lang kuya, huwag mo muna kunin kuya. Yan. Ayun.
Ayun na. Huwag ka magat ha. Uy, ito parang may ano ah. May laway ng mulmul ah. Ay, may isda pala.
Ay, sabi na eh.
Ay, no.
May isda nga.
Magtago. Nayaan mo lang. Magtago ka lang dyan.
Mulmul yan.
<laughs> Uy.
Nakita mo kuy, lalaki oh. Uy, nalaglag.
Ayun. May pang-ulam na ako, say.
Sai, saan nakita mo, Sai?
Ito. Tsaka, yun.
Ha?
Yun. Ayun.
Ay, ito nga. Koy, ito koy oh.
Saan?
Bakit? Kunin mo yan.
Ito koy. Kunin mo daw koy. Para ma-video natin ng maayos.
Uy, nagbunganga pa man to.
Sabay kayong dalawa oh. Ayun oh. Ha?
Nagbuka pa yung bunganga.
Pakagat ka. <laughs> Ayun, tatlo.
Ay, hindi mo ano to.
Ilan sa'yo, koy?
Mabait yan. Tapos apat.
Apat.
Panalo ka lang ng isa.
Yun. Dami na naman mga kamising. Paano koy? Ipakita koy.
Kasi na hindi tayo pwede manguha nito, no?
Laki oh.
Laki sa pala to. <laughs> Ah, dyan ka lang.
Okay. Teka lang.
Magdami ka lang.
Ayun kayo. Yun oh.
Yun pala ah.
Ayun. Ayun koy.
Apat.
Huwag isama yung buhangin.
Yan. Pa. Ah, nagbubuka pa.
Yung pala sa taas na.
Nagbubuka pa isa.
Ilan koy? Tatlo.
Tatlo.
Ayun pa, ayun pa koy. Sa lalim.
Sana?
Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh.
Ay, ito ba? May isa pa dito. Isa lang.
Taas lang. Ayun.
Yeah. Hindi. Ano siya? Shells pa rin.
Shell mga kamising, dalawa.
Ulam pa rin yan.
Ulam.
Masarap yan.
Marami paggabi ah. Ito, ito say, ito say. Ayun oh.
May bisa wala na.
Ayun oh, nakabuka ka pa. Ilan say? Tatlo. Ayun oh. Maganda pala manguha paggabi koy. Maglabasan pala sila.
Naglabas yan sila.
Eh.
Ito say, ito say, ito say.
Uy, may tabugok.
Ito pa, ito pa.
Okay, meron pa.
Ay, tabugok.
May tabugok. Ano ba?
Dak, kanang kubutan.
Tabugok pa.
Pugita na maliit eh.
Kugita.
Ano maliit?
Tara.
Tabugok, tabugok.
Kunin natin yan. Sarap yan adobo.
Kaya hindi kaya sa huli.
Ayun, meron pa mga kamising oh.
Masarap yung ulamin.
Uy, adobo ka ngayon. Ayan oh.
Anong kulay? Puti, black.
Ayan, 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 ayan.
Kahit ano dyan, Say, yung pana.
Yan, pasa pana.
Laki ito pa, laki.
Alam. Uy, uy, nakabitaw.
Oo.
<laughs> Gitumbak-tumbak.
Yun. Kita sa kuy.
Oh.
Lalalala.
<laughs> Lami kayo na kuy.
Naghawak na kamo siya, oh.
Di na pinada.
Hoy, magbitaw ka na, bitaw na. <laughs> Naghawak ka.
Ay, mag ano yan kuy, maglabas yan.
Hmm? Hmm?
Magapang man yan.
Hindi. Ay. Paano to? Uy.
Bago lang tayo nakahuli niyan ah.
Kaya mo lang, hindi siguro.
Ano yung kiyo?
Hindi siguro maglabas yan. Uy, patayin natin, hindi.
Buta patayin. Sa ulo kuy. Yun, patay.
Galing.
<laughs>
<laughs> Yan! Yan!
Patay daw pero buhay pa.
Patay na, hindi magano, kaya nakuha yung ano yan.
<laughs> Hindi na mangagat kasi natanggal na yung ngipin.
Ngipin niya.
Meron say?
Wala.
Kala ko may nakita ka.
Nabara na yan.
Bigat man.
Hibas na koy.
Oo.
Malaki na yung hibas. Karami agad kami mga kamising. Koy! Grabe dami oh. Ang dami. Ano yan?
Malaking santol.
Ano yan?
Malaking santol.
Yeah.
<laughs> Santol daw sa'yo. <laughs>
Kan?
Starfish.
Kan ate.
Kanaki!
Hindi, starfish ito kasi.
Sorry daw.
Taka-taka.
May nakita agad na danggit mga kamising. Alam na yan koy. Laki oh. <laughs> Nakaisa na agad. Eh, nakakita si Disay mga kamising.
Sige. Oh, yeah. Natamaan mo pala eh. <laughs> Sabi mo hindi ka marunong.
Oh. Oh.
<laughs> Marunong ka pala eh.
Magaling yan.
Uy.
Oy.
Uy.
Uy, siyempre mga kamising,
Okay.
Oh.
hindi ako mapatalo.
Oh, ay.
<laughs> Hindi pa talo kay Butchokoy.
Pero ako kaya ako.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun mga kamising. Mga kamising, nakakita ko. Ako na naman magpana, say. Dali, say. Hindi siya naman mag-video.
Siya na magpana kung marunong siya magpana.
Sige. <laughs> Sa'yo.
Sige daw.
Sige, say. Ito nga, say.
Sana matamaan mo.
Siyempre.
Siya pa, kaya niya.
Wait lang, koy.
Tara, tara.
Ano tayo dyan?
Aha.
Basic?
Tama, wala.
Ki, basic lang, Ki.
Basic yan.
Ah, wala eh.
Sabi kasi, okay. Desai.
Walang wala ka, Ki.
Kala ko hindi ka marunong eh.
Ano hindi? <laughs> Lagi natin ginagawa to.
Oh, sige.
Sige, ako muna pag hindi. Ano, pustahan?
Pag hindi. Ha?
Pustahan.
Sige, Coke, Coke.
Ano? Pag natamaan ko.
Pag matamaan mo, marunong ka magpana.
Hindi yun. Pustahan tayo ko eh. Ano, pag natamaan ko, Coke.
Wala akong pambiling
Coke, Ki.
<laughs> Ayaw maglaban mga kamising.
coke.
Ayaw, ayaw.
Pusta, Ki.
Ano, Say?
Wala akong pambiling coke.
Payag ka, Say?
Si Coke, sige, sige, sige.
Sige, bilis.
Pabor sa'yo eh. <laughs>
Oh, patay,
Ah.
Wala, may coke lang.
Coke 1.5.
Koy, koy, Coke.
Oy,
Coke 1.5.
Coke, koy.
wa ko labot diha.
Coke.
Coke
Sige lang.
Ay, mga kamising.
1.5. Coke 1.5.
Coke, koy, Coke.
Coke 1.5.
Coke, coke, coke.
Yun.
May itlog na naman ang pusit mga kamising oh. Yan oh. Ayun oh. May itlog na naman ang pusit mga kamising. Ang dami.
Dami itlog ay.
Ayun oh.
Dito pa oh.
Meron pa dyan?
Dito pa ang dami oh.
Wait lang. Ito. Dami. Saan pa koy? Ito po. Dami kayo no? Ito mga kamising, ang dami oh.
Malapit ito ano? Hindi. Malapit ito sila maano oh.
Oh, malapit na pupusa oh.
Oh, malapit ang pusa.
Dami oh. Itlog na naman ang pusit.
Sana nandyan yung ano, yung ina ba.
<laughs> Meron pa?
Ay, dito pa ang dami oh.
Oh, meron pa ulit mga kamising.
Ang dami oh. Grabe ka dami.
Grabe. Dami itlog ng pusit. Ito.
Nasa kayong ina niyan?
Doon pa sa bahay.
Ayun oh. Ito. Yan.
Yung ina lang ang kulang.
Oh. Pwede na lang kita. Danggit. Danggit ah. Pabalik na kami ngayon mga kamising dahil wala ko yun no, madalang doon.
Wala na ngayon. Wala na pakita.
Medyo malaki-laki na rin dagat. Kaya nasakay na si madam. <laughs> Baka mabasa ang hair. <laughs> Yun. Ang laki nga mga kamising. Agay, agay, agay. Akin yan ha, bukas. <laughs>
Paunahan na lang.
Pauna na lang.
Oh, na ano, grabe.
<laughs> Grabe ko naman. <laughs> Sige ah, ikaw magluto.
Yes.
<laughs> Para kami makauna.
Ako magkain din. Ah, galing talaga nito.
Ito pa, ayun. Laki mga kamising. Malaki yan ka eh.
Yan sa akin, Ki.
Ang maganda, doon tayo sa malalim siguro. Baka nagpalalim kay mababaw man. Punta tayo doon.
Doon tayo sa malalim.
Tara, sisid.
Sisid tayo.
Oh, tara.
May dala ka bang mas?
Meron.
Kompleto?
Oo.
Ayun.
Yapak mayroon din.
Meron din po. Oh.
Say, pag nandun na tayo sa malalim, yun. <laughs> Naunahan mo na ako agad.
Siyempre.
Akit ka na.
<laughs> Diyan ka na sa ano, sa balsa.
Sa akin sa barko.
Kami na lang ni Kuya Butchokoy masisisid. Ha?
Nandiyan kaya yapak. Oh, nandyan.
Meron kami kompleto?
Yes, kompleto.
Nandiyan tayo. Yung yapak.
Ang tako, danggit.
Yeah.
Danggit mga ka-amazing. Okay. Binga.
Laki sa loob.
Oh, yung laman ko eh. Ibo ka daw kay. Ay, hayang.
Bitawan na natin.
Okay. Marami na rin naman tayong ulam.
Lah.
Okay, lalaki.
Enjoy.
Sakay na kayo.
Ang dami ito. <laughs> Ala ka nagko eh. Sila may suwa na ko eh.
Lalaki oh.
Ang laki ito. No. Ang dami.
Papunta na tayo sa malalim mga kamising, si Kuya Amazing at saka si Kuya Butchokoy na yung mamamana.
Lalam na kayo. Kahuli, doon kay sa banyera ko eh.
Nakahuli sila Kuya Amazing.
Laki. Laki na eh. Dali say.
Yeah. Laki sa'yo, no?
Ang laking danggit.
<laughs> Laki mga kamisi, pero malalim. Koy.
Hoy.
Medyo malabo yung dagat, say. Koy.
Malabo ah.
Halos di makita yung ilalim.
Anong? <laughs> Uwi na tayo?
Oh, uwi na tayo.
Oh, tara.
Lutuin na natin siguro yan.
Okay, ikaw.
Alas na oras na ba? Alas 9 na.
9.
Alas 9 na. So, tara.
Tara, kain tayo.
Uwi tayo.
Doon tayo sa bahay.
Langoy na tayo, langoy.
Langoy na tayo.
Langoy pa uwi na. Oh, hawakan mo. Ispa sa side mo.
Flashlight.
Pag nagsakay tayo dito tatlo, <laughs> baka
Ah, sigurado yun. <laughs> Lubjang.
malalim pa naman. Okay ka lang dyan, Sai?
Kaya
<laughs> Tanungin mo kami kung okay lang kami.
<laughs> hindi.
<laughs> Saan na yun? Nagsisid ba si Chokoy? Nauna na si Butchokoy, Sai.
Kaya nga.
Meron kayo, Koy?
Wala na.
Labo, no?
Labo kayo.
Labo ang dagat. Ito lahat ng nahuli namin mga kamising. Karamihan, scallop. Kunti lang yung danggit ko yun, no?
Uy, pwede na yun eh. Kaysa.
Ilang piraso lang yung danggit ko eh?
Basta meron niya.
Kaya ilang piraso yung danggit ko eh? Isa,
10 yata.
Wal.
dalawa,
2, 3, 4, 5, 6, 7,
lima, anim,
9, 10.
10, 10 na.
walo, siyam, 10.
10. 10.
Pinakaabot pa ng 10 yung danggit.
<laughs> Pwede na yan.
Grabe ka dalang na dong ko yun, no?
<laughs> Wala na.
Dami kasing nanlambat ngayon mga kamising.
Dami na lang. Saka hibas na hibas.
Nakaraan pa. Oo, nakaraan pa sing panlambat sila.
Palambat sila.
Maganda kasi yung ano, yung hibas ngayon.
Grabe laki ng hibas.
Di baling konti basta meron ko eh. <laughs> Kaya tara.
Ah, wala yan. Okay na yan. Basta bigay natin Panginoon yan.
Tara na
Siyempre.
Bigyan niya yan.
Thank you pa rin sa blessings na yan.
Oo.
Koy, tara koy.
Tara.
Luto na tayo.
Tara.
Tamang-tama yan sa panghapunan natin.
Gutom na rin ako. <laughs>
Kaya nga, gutom na.
Okay, let's go.
Let's go.
Yes.